Pangamba ni Godofredo ang dagdag singil na ipapataw ng BENECO sa mga consumer ngayong buwan ng Marso. Aniya, pataas raw kasi ng pataas ang presyo ng mga bilihin at dagdag pa rito ang bayad sa kuryente.
Sa akin, aking opinion, ito ay isa na namang dagdag pahirap sa ating mga mamamayan. Kasi pamahal na ng pamahal ang mga bilihin, tapos dadagdagan pa ang pagtaas ng singil ng kuryente. Paano naman po na tayo na hindi naman tumataas ang ating mga sahod?
Magkakaroon kasi ngayong Marso ng dagdag singil sa kuryente na 42 sentimo kada kilowatt hour. Ito ay dahil sa dagdag singil ng NGCP sa ancillary charges o ang bayarin sa pagbili ng kuryente ng Benguet Electric Cooperative. Kasabay ng dagdag singil ay ang pagtatapos ng kontrata ng BENECO at ang Team Philippines Energy Corporation o TPEC na nagsilbing power supplier ng BENECO sa loob ng 20 taon. Para matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa Baguio City at Benguet, nagkaroon ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA ang BENECO at ang San Miguel Corporation.
Bakit tayo nag-EPSA? Kasi nga malapit nang nag-expire yung kontrata natin sa Team Energy, yung dati, 20 years yon. Na taon na matatapos yun ng March 13, 2024. Eh, medyo ninervyos kami dahil wala pa kaming bagong power supplier na hindi naman kami natulog nung since 2019.
Anila, hindi naman sila tumigil maghanap ng bagong power supplier.
Buti na lang sa regulasyon ng Energy Regulatory Commission, sabi doon, kung kayo ay may mga valid na rason, force majeure, na kailangan nyo at wala pa kayong power supplier, pwede kayong makinegotiate directly sa power suppliers. Kasi ang regulasyon dapat bidding. Pero dahil nga wala na kaming bagong power supplier, ina-allow ng regulasyon ng ERC na pumirma ng Emergency Power Supply Agreement. Kaya nga, andito yung San Miguel.
Kahapon nagtapos na ang kontrata ng BENECO sa TPEC pero pumirma na ang BENECO noong March 13 ng EPSA o Emergency Power Supply Agreement sa San Miguel Corporation na magtatagal ng 12 buwan.
Emergency in a sense na one, 12 months lang yan. At yan ay parang isang temporary agreement muna sa dahil within the next 12 months, kailangan makakuha o makaprocure ang BENECO ng mas mahabang kontrata. Ganun yon.
Tiniyak naman ng BENECO na tuloy-tuloy ang magiging supply ng kuryente sa buong Benguet, lalo na ngayong tag-init kung saan inaasahang tataas ang demand ng kuryente. Patuloy pa rin ang paghahanap ng BENECO ng posibleng bidder para sa power supply ng Baguio City at ng buong probinsya ng Benguet. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.